So ito na nga mga kapatay gutom. So ayun na nga, nagluluto tayo ng pangmalakasan na longganisang Lucban. So ayun na nga guys. So niluto lang at pinakuluan lang natin to at nagmamantika na nga siya sa sarili niyang mantika. So lumabas na nga ang mantika ng ating longganisang Lucban. So ganyan-ganyan na nga lang yan guys. Aantayin natin magtostado ang ating longganisa. Grabe to. Sobrang sarap at napakabango talaga ng longganisa. Ko kayo, ano ba ang mga paborito niyong longganisa guys, no? Longganisang Lucban ba? Vigan? Yung marami pang iba-iba, di ba? So, Cabanatuan longganisa. Para sa akin kasi guys, napakasarap ng longganisang Lucban. Tsaka yung Vigan, yung aking mga pinakapaborito talaga guys, no? Kaya ito yung lagi namin kinakain talaga pag nandito kami sa Quezon. Pag sa Baguio naman kami, yung longganisang Vigan talaga yung nilalantakan namin ng bongga dun guys. Halos araw-araw, pambira. Yun ang ulam namin, no? So, hindi kami nagsasawa talaga sa sarap ng longganisa dahil kakaiba guys. Talagang garlic na garlic talaga. So, ayan, nakita nyo na, nagmamantika na siya guys. Nawala na yung tubig. As in, nagmamantika na siya. So, antayin natin makrispy yan ng ating longganisa. No? So, tinusok-tusok na natin yan guys dahil para maluto yung pinakakaloob-looban, pasukin yung longganisa ng ano, di ba, ng mantika. So, yan, ang sarap guys. So, amoy na amoy pa lang talagang mananakam ka na at makakarami ka na naman ng kanin nito guys, no? Pambira yarn, no? Pambira yarn, yarn. O, yan, di ba? Sarap guys, rapsang rapsa yung dating. Grabe. So, hayaan lang natin ganyan guys, magmantika siya. At mamaya talaga maluluto na yan guys, no? So, ayan, no? Bumili na kayo ng longganisang Lucban. Mag-order na kayo guys. Marami namang nabibilan dyan kung nasaan man kayo. No? Kung nasa Maynila kayo, marami na namang mga reseller na nagtitinda ng longganisang Lucban. So, ito talaga yung sa atin, talagang original na original talaga guys. Na galing Lucban talaga to. Di ba? So, ang bili natin dito sa ating longganisang Lucban guys, medyo pricey kasi. two hundred yung maliliit guys talaga. No? Talagang hindi natin, ano guys, no? Talagang mahal kasi. Dahil sa Lucban, sa Lucban mura lang eh guys, yung ano. Yung presyo nito guys, yung presyo nito pang malalaking Lucban longganisa. Pero mas gusto natin yung mga maliliit guys, masasarap kainin yung maliliit na longganisang Lucban. So ayun na nga guys, so dito nagtatapos ang aking vlogs. Ni Amore Vlog, mga kapatay gutom, babu!